Umaasa ang lahat na walang masasamang elementong makapaghihiwalay sa inyo. Para sa masagana at maligayang pagsasama at para sa kapayapaan ng lahat.
Tigilan na natin ang lahat ng ito.
Ciao!
Tigilan na natin ang lahat ng ito!
Ciao, ano to? Anong ginagawa mo?
Mali ang kasal na to, ma. Hindi kailangan pilitin ang mga bagay-bagay kung pagkakaisa lang hinihintay natin. Hindi niyo ba nakikita? Kaya natin magkaisa. Lahat tayo pwede magsama. Kanluran o silangan.
And it's because of this stupid wedding!
Hindi, ma. Ikaw, ma. Hindi mo ba nakikita? Lahat tayo dito gusto na matapos ang gulong to. Dahil sino bang may gusto mawala ng minamahal? Okay. I'm sorry.
Hindi ko dapat pinapayagan ito. Hindi ko dapat iniisip yung kasiyahan mo. Kung hindi ito matutuloy, wala nang silbi itong pagtitipon. Lalong-lalo na yung babaeng yan. Hulihin yung babaeng yan!
Teka lang. Subukan mo lang.
Yan ba gusto niyo? Si Vanji! Patayin yung dalawang yan! Hulihin! At kanluran!
Teka lang. Ma! Sige, ma! Kung yan ang pasya mo, sasama ako sa kanila.
Nasisiraan ka ba ng bait, ha? Ashi! Ikaw ang nasisiraan ng bait!
Tama na! Tama na itong kaguluhan to! Hindi niyo ba nakikita? Kaya natin magkaisa! Kaya natin magsimula ulit! Magpatawad! Ashi Behati, kahit kailan hindi mapapasa inyo o sa akin ang Yangdon! Dahil para ito sa lahat! Mapasilangan man sila taga-kanluran!
Ma, please.
Kailangan ka nang mamatay, Prinsesa Aria!
Ma, please,
Ano pa yung isang
Si Jao. Si Jao ang namatay.